Yan po, magandang araw mga idol. Yan po mga idol, ay dito tayo sa kamote mga idol. Bilang isang magtatanim ng kamote mga idol, ay kinakailangan nating araruhin ang isang lupa upang taniman natin ang kamote mga idol. Para nang sa ganun ay medyo malambot ang mga lupa at ang pagtataniman ng ating kamote mga idol. At mga idol, yung pagtatanim ng kamote kailangan ay siguro sa panahon ng medyo taglamig o tag-ulan para hindi masyadong matuyo yung mga amlay mga idol. Ito mga yun mga idol, oh, berdeng-berde ang tubo ng kamote ngayon, pero ito'y inabot ng init at ngayon ay nakarecover na mga idol. At ang pag-uusapan natin mga idol ay kung papaano magparami ng laman nito. Ang sikreto namin dito mga idol sa pagtatanim ng kamote ay pag yung bukid o kaingin sa amin ang tinatawag, ay yun mga idol ay sinasabay namin mga idol sa palay pagtatanim. Mga 2 buwan pakatanim ang palay o kaya isang buwan, nilalagyan na namin ng kamote yung mga siwang-siwang nila upang nang sa ganun ay doon namin itinatanim yung kamote sa mga siwang, mga isang dipa ang layo ng pagtatanim. Yun ang pagitan namin ng pagtatanim pag sa bukid. Tapos pag mga idol yun ay malago na at yung anihin na yung palay, yun naman yung gagawin nating gagamasin natin yung palay, siya naman yung itatabo natin dun sa kamote. Yun ang sikreto. Ngayon naman mga idol, kapag ang kamote natin ay tinanim lamang sa walang palay o kaya yung malinis lang, tapos inararo o kaya inasada, piniko, ang kinakailangan lang namin, ang ginagawa namin dito idol, kapag halimbawa ito, yung amlay na ito mga idol ay lutang na, lutang dun sa lupa, at yung mga ugat na yan ay kailangang maibaon. So ang ginagawa namin dito mga idol, kapag halimbawa nagamas tayo at nakita nating mga labas ang mga amlay ng kamuting ito, ang ginagawa namin mga idol dito ay ibinabaon. Ayan oh. Ibabaon natin ito dun sa lupa. Huhukay huli tayo at yung mga katawang labas na ito ay tatabunan natin. At yun ang Isang dahilan para magkaroon ng laman huli yung amlay ng kamote mga idol. Yan o. Halimbawa ito, ibabaon natin huli itong mga katawan na ito na mga lumalabas. Tatabunan huli natin ang lupa at ito yung magsisilbing laman huli dito sa may ugat na ito. Yan. Maliban sa puno, ito, maliban dito sa puno na ito, ay lalaman huli dito sa katawan ito. Kaya sa amin sa bukid, ang ginagawa namin dito ay yung tinatabunan ng dayami. Yung ginamas na mga palay, ay siya yung gagawin namin pantabon dito mga idol. Yan. Diyan sa kamote na yan. At ito ngayong oras na ito mga idol, ay ibabaon natin ito dito sa lupa. Itong katawan na ito. Maliban doon sa puno, ay kailangan nating gawing humukay para ibaon ulit ito mga idol. Tulad nito, huhukay tayo. Yan. Ng mga 3 inches. Yan o. Yan. Tulad nito idol, yan, mga ganito. Yung mga amlay na ito, yan, ganito. Ibabaon ulit natin ito sa lupa para magsilbing maglaman huli yun, yung binaon na yun. Doon huli sila lalaman. Maliban doon sa puno, may laman, pati sa katawan ay lalaman. Kasi pag pinabayaan mo lang na lumalakad siya, hindi siya gaano lumalaman mga idol. Kasi kumbaga sa ano ay namamaybay lamang siya doon sa lupa. Ay kung binaon natin yun doon sa lupa yung katawan na yun, ay doon mismo siya huli lalaman. Yan. At yung mga damo rin na ito, ang dami rin damo, kailangan natin itong gamasin mga idol yan. Oh. Yan. At siya yung itatabo natin dito sa mga puno ng kamuti at magsilbing pataba na rin. Yun nga lang, kaunting tiyagaan lang mga idol sa pagtatanim ng kamuti kasi kailangan natin talagang ibaon itong mga amlay na ito na lumulutang. Ibaon ulit natin sa lupa. Hukay tayo, ilalagay natin. Kaya lang, ito yung problema mga idol dito sa halaman na ito. Ito ang pumapatay ng halaman mga idol. Yan o. Yung uok na yan, kinakain na ito eh mga idol. Kinakain na raw nila. Ito, salot ito sa ating halaman mga idol. Yan o, ang laki. Diba? Kailangan patayin yan. Kasi yan ang kumakain ng mga halaman natin, amlay ng kamuti.
Ayan. Sa panahon naman ng paggamas mga idol, itaon natin na medyo umulan para malambot yung paggamas. Ayan, oh. Kasi maraming damo eh. Kailangan malambot. At ayan oh. Kita nyo naman mga idol, oh, berdeng berde. Oh, dati yan, ito yung dating nainitan noon na kamote, na langkay. Ngayon dahil medyo umulan na dito sa probinsya, at talaga ngayon ay ano na, siya ay bumerde na dahil laging nauulan-ulan na naman, naambon-ambunan. At nung kainitan ito, dinidilig ko ito mga idol. At kailangan din pati sa lupa yung medyo malambot, buhay ang lupa para medyo parang durog baga, para mas malambot yung pag ano niya. At kung kayo po ay magtatanim mga idol ng kamote, siguro sa panahon ng ano, yung June, at 7 to 8 months ay yan ay harvestin na ang laman yan. At pag yung panahon po na may laman na yan mga idol ang kamote, yan naman ay tataunin natin pag ito'y namumulaklak na. Kapag may bulaklak na ang kamote kasi mga idol, yun ay matigas na ang laman nun, pwede na nating harvestin yun. Yun ay pwede na nating pakinabangan. Sa ngayon, pag wala pang bulaklak yan, ay hindi pa yan, ang laman pala niyan, mga gadaliri, ganito pa lang halos. Ang lalaki. Maliliit pa ang laman eh. May nahukay na ako nakaraan din eh, pagamas. Eh, medyo may laman na. Yan. At yun lamang po, maraming salamat po mga idol at welcome po sa aking channel sa Abel Vlog TV. At abangan nyo po uli sa mga susunod na video. Like and share na lang po and follow mo. Follow for more, talagang para marami po tayong update pa uli sa ating mga video. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po ng marami. God bless po.